Good morning guys, andito na po sa terminal guys, hello. Dito po sa Kuha sa... na ng ticket guys. Booking daw guys. Sa tinong wow. binuo. Yeah, parilin ako. <laughs> Maaga guys para konti pa yung tao. Good morning para. Ha? Good morning ma'am. yung Nana kayo seat number sir. Ah, sige sige. Nana seat number? Sir, nana kay seat number? Wala. Wala pa. Pabooking na ba ng sambuang sir? Pabooking na ko. Ha? Ano sa ano sa sir? Aircon.

Okay right, guys thank you for viewing